Aquarius, makinig ng mabuti. Paano kung sabihin ko sa'yo na hindi ka kailanman iniwan ng enerhiya ng iyong soulmate? Nitong mga nakaraang araw, ipinapadala ng uniberso sa iyo ang mga lihim na tanda, mga panaginip na sobrang totoo, biglaang pangingilabot, at mga sandaling pumipigil sa iyo at nagpapaisip. Hindi ito mga aksidente. Inihahanda ng tadhana ang isang bagay para sa iyo, at muling kumukonekta ang enerhiya ng iyong soulmate. Isipin mo ang pagkakataong maramdaman ang pag-ibig na iyon, ang koneksyong iyon, na para bang hindi nagdaan ang kahit anong oras. Huwag mong pabayaan ang sandaling ito, dahil ang panonood nito ay maaaring maging susi para mabuksan ang muling pagkikita na matagal nang hinihintay ng iyong puso. Aquarius, hindi mo ito iniisip lang. Bumulong sa iyo ang uniberso sa pamamagitan ng mga tanda, numero, at mga damdamin na hindi mo maipaliwanag. Bawat panaginip na nananatili sa puso mo, bawat biglaang alaala ng isang taong inakala mong naglaho, at bawat hindi inaasahang paghila sa iyong espiritu, lahat ng ito ay mga mensahe. Sa karunungang Filipino, sinasabi nila na kapag malakas ang enerhiya, bumabalik ito kahit gaano pa katagal ang lumipas. Hinahanap na ng enerhiya ng iyong soulmate ang landas papunta sa iyo, at ngayon unti-unti nang gumigising ang koneksyon. Hindi ito coincidence, ito ay tadhana na nag-aayos para magdala ng kalinawan at paggaling. Habang nakikinig ka, payagan mong buksan ang puso mo. Ang mga sagot na matagal mo nang hinihintay ay maaaring sa wakas ay magpakita. Hindi lang malapit ang presensya ng iyong soulmate, tinatawag ka nito, at ang mensaheng ito ay maaaring maging susi sa iyong pagbabago. Ang enerhiya ng Aquarius sa kasalukuyan. Aquarius, palagi nang naiba ang iyong enerhiya kumpara sa iba. Madalas ka nilang makita bilang malaya, malakas, at may sariling isip, ngunit sa kaibuturan mo, may bahagi kang naghahangad ng tunay na koneksyon, isang ugnayan na higit pa sa panlabas na anyo. Hindi ka basta-basta nagbibigay ng puso. Pinoprotektahan mo ito, binabantayan, dahil alam mo ang sakit ng hindi pagkakaunawa. Ngunit kapag inilagay ng tadhana ang tamang kaluluwa sa iyong landas, agad mo itong nararamdaman, kahit pa pilitin mong itanggi. Sa ngayon, nagbabago ang iyong enerhiya. Ipinapakita ng uniberso ang mga senyales na muli nang magbubukas ang siklo ng pag-ibig at tadhana. Napansin mo ba na mas mabigat ang iyong damdamin tuwing gabi, o kaya'y bumabalik ang iyong isipan sa mga alaala na inakala mong nailibing na? Hindi ito basta mga damdamin lamang. Mga senyales ito na nakatutok ang iyong kaluluwa sa ibang frequency, ang frequency ng iyong soulmate. Sa paniniwalang Filipino, kapag hindi umaalis sa iyong isipan ang isang tao, ibig sabihin ay iniisip ka rin ng kanyang espiritu. Ang ugnayan ay hindi nakikita, ngunit hindi rin nababali. Ito ang dahilan kung bakit nitong mga huli, maaaring nakakaramdam ka ng pagkabalisa, nananaginip ng mga mukha, o tila nararamdaman mong may presensya sa tabi mo kahit nag-iisa ka. Ang katotohanan, hindi nagsisinungaling ang enerhiya. Ang iyong nararanasan ay ang paghila ng isang koneksyon na nakasulat sa iyong tadhana.
Aquarius, kilala ka sa iyong lakas at kakayahang tumayo mag-isa. Ngunit kahit ang pinakamalalakas na kaluluwa ay nakatakdang ibahagi ang kanilang paglalakbay sa iba. Ipinapakita ng mga bituin na ang iyong aura ngayon ay magnetic, hinahatak pabalik ang enerhiya ng isang taong kailanman ay hindi ka tuluyang binitawan. Kaya't mas madalas lumilitaw ang mga senyales, mga paulit-ulit na numero tulad ng 11 oras 11 minuto o 888, mga kantang bigla kang naaalala siya, o mga usapang hindi inaasahan kung saan nababanggit ang kanyang pangalan. Hindi ito coincidence. Ito ay paraan ng uniberso para ipaalala sa iyo na matagal nang alam ng iyong puso ang katotohanan. Sa kaibuturan mo, may bukas pang pinto, isang puwang na nakalaan lamang para sa isang kaluluwa na tugma sa iyong vibration. Maaaring sinusubukan mong magpatuloy, magpalibang, ngunit palaging may paraan ang tadhana. Ang enerhiya sa paligid mo ay lumalaki na parang alon, at inihahanda ka nitong makaharap ang isang bagay na hindi mo malilimutan. Huwag kang matakot sa mga senyales na ito, Aquarius. Hindi sila nandito para lituhin ka. Nandito sila para ihanda ka. Umaabot na ang enerhiya ng iyong soulmate, at kahit hindi mo man namamalayan, ang iyong puso ay matagal nang naghihintay sa sandaling ito. Bakit bumabalik ang koneksyon ng soulmate? Aquarius, kailanman ay hindi nagbubukas ang uniberso ng isang kabanata nang hindi ito tinatapos. Ang dahilan kung bakit muling bumabalik ang enerhiya ng iyong soulmate ay simple, hindi pa tapos ang kwento ninyong dalawa. Kahit gaano pa katagal ang lumipas, kahit gaano kalayo ang tinahak ninyong magkaibang landas, tumatangging mag-iwan ang tadhana ng mga pahinang hindi pa natatapos sa aklat ng iyong buhay. Sa karunungang Filipino, may kasabihan, kung para sa'yo, babalik at babalik yan. Kung talagang nakatakda para sa'yo ang isang tao, babalik sila, kahit matapos ang unos, pananahimik, o pagkakahiwalay. At iyon mismo ang nangyayari ngayon. Ang enerhiyang nararamdaman mo, ang mga panaginip, biglaang alaala, at pangingilabot sa iyong balat, ay patunay na ang sinulid ng tadhana sa pagitan niyo ng iyong soulmate ay hindi kailanman naputol. Napahaba lamang ito, naghihintay ng tamang oras upang hilahin kayong muli palapit sa isa't isa. Pero bakit ngayon? Dahil mas alam ng uniberso ang tamang oras kaysa sa atin. Marahil noon, hindi ka pa handa. May mga sugat pa sa puso, malabo pa ang landas, o hindi pa kumpleto ang leksyon. Minsan, kailangang maglakad ng magkahiwalay ang dalawang kaluluwa upang lumago ng hiwalay, para sa oras ng kanilang pagbabalik, sila'y mas matalino, mas malakas, at mas handa ng bumuo ng isang bagay na tatagal. Isipin mo, Aquarius, hindi mo ba naramdaman ang mga pagbabago sa sarili mo kamakailan? Ang paraan ng paghawak mo sa emosyon, ang pananaw mo sa pag-ibig, at ang pagkilala mo sa sariling halaga, mga palatandaan ito na hindi ka na ang dati. Ganoon din ang iyong soulmate. Siya man ay dumaan sa sariling landas ng sakit, paglago, at pagkilala. Ngayon, nag-aalin ang enerhiya dahil pareho na kayong mas malapit sa kung sino talaga kayo dapat para sa isa't isa.
Isa pang dahilan ng pagbabalik na ito ay healing. Hindi gusto ng universo ang mga nakabiting dulo. Ang taong iyon na patuloy mong naiisip, na nananatili sa iyong puso, ay may dalang emosyon na hindi pa natatapos at umaalingawngaw pa rin sa iyo. Kapag ganito kalalim ang koneksyon, hindi ito basta nawawala. Naghihintay ito sa likuran, nagpapaalala sa dalawang kaluluwa na ang tunay na paggaling ay dumarating lamang kapag hinarap ang katotohanan, kinilala ang enerhiya, at nangyari ang pag-ibig o kaya'y tuluyang napalaya sa kapayapaan. Aquarius, maaaring naguguluhan ka sa pagitan ng lohika at damdamin. Sinasabi ng lohika na magpatuloy, isara ang nakaraan. Pero mas alam ng iyong espiritu ang totoo. Ang pagbabalik ng iyong soulmate ay hindi para ulitin ang nakaraan, ito ay para lumikha ng bago mula sa abo ng dati. Bumabalik ang enerhiya upang bigyan ka ng pagpipilian, tanggapin ang pag-ibig, payagan ang paggaling, o tuluyang makahanap ng closure. Ano man ang piliin, ito ay paraan ng tadhana upang palayain ka. Ito ang dahilan kung bakit mas matindi ang emosyon mo ngayon. Ito ang dahilan kung bakit parang tunay ang mga panaginip. Ginugulo ng universo ang tubig ng iyong kaluluwa, pinapaalala sa iyo na ang pag-ibig ay hindi lang isang kabanata, ito ang mismong diwa ng iyong paglalakbay. Bumabalik ang enerhiya ng iyong soulmate dahil tumatanggi ang tadhana na hayaang manatiling tahimik ang iyong puso. Aquarius, huwag kang matakot dito. Sa halip, yakapin mo ito. Dahil kapag kumilos ang universo ng ganito, hindi ito upang saktan ka, ito ay upang gabayan ka tungo sa pag-ibig, sa paggaling, at sa katotohanan na matagal nang hinihintay ng iyong kaluluwa. Ang mga senyales na hindi mo maaaring balewalain. Aquarius, kapag nais ng universo na magpadala ng mensahe, hindi ito bumubulong ng isang beses lang, inuulit-ulit nito ang mga senyales hanggang sa mapansin mo. Sa ngayon, inaabot ng enerhiya ng iyong soulmate ang iyong kaluluwa sa paraang maaaring tila banayad, misteryoso, o mahirap ipaliwanag. Ngunit sa kaibuturan mo, alam mong hindi ito mga pagkakataon lamang. Mga palatandaan ito mula sa universo, gumagabay sa iyo tungo sa katotohanang muling hinihila papasok sa iyong buhay ang iyong soulmate. Isa sa pinakamalakas na senyales ay nasa iyong mga panaginip. Napansin mo ba na parang tunay ang mga panaginip mo, na para bang muli mong nararanasan ang mga alaala ng nakaraan, o kaya'y nakikipagtagpo sa ibang dimensyon? Minsan nagigising kang mabilis ang tibok ng puso, malalim ang emosyon, o may luha sa iyong mga mata. Ito ang iyong espiritu na naglalakbay, kumokonekta sa enerhiya ng iyong soulmate habang natutulog ka. Sa paniniwalang Filipino, ang mga panaginip ay wika ng kaluluwa, at kapag paulit-ulit na lumilitaw ang parehong tao, ito ay tadhana na pilit humihingi ng iyong atensyon. Isa pang senyales ay ang biglaang pag-trigger ng alaala.
Maaari kang naglalakad sa kalsada, makarinig ng kanta sa radyo, o makaamoy ng pamilyar na halimuyak, at agad pumapasok sa isip mo ang kanilang mukha, tinig o presensya. Hindi ito basta aksidente. Ito ay mga tulak ng enerhiya, nagpapaalala na ang koneksyon ninyo ng iyong soulmate ay hindi kailanman tuluyang nagwakas. Pansinin mo rin ang mga synchronicities, mga numerong paulit-ulit na lumilitaw tulad ng 11 oras 11 minuto, 2 oras 22 minuto, o 888. Ang mga numerong ito ay espiritual na mga code, mga mensahe mula sa universo na may pintuang nagbubukas. Kapag nakita mo ang mga ito, nangangahulugan itong nagkakaaligin ang enerhiya at papalapit na ang muling pagkikita. Sabi ng karunungang Filipino, ang numero ay gabay ng kapalaran. Ang mga pattern na ito ay kumpirmasyon na ikaw ay ginagabayan at pinagmamasdan. Maaari mo ring maramdaman ang kanilang enerhiya pisikal. Minsan ito ay biglaang pangingilabot o init ng presensya kahit nag-iisa ka. May mga oras na tila may nakatayo sa tabi mo kahit wala naman. Ito ang espiritu ng iyong soulmate na kumokonekta sa iyo, inaabot ka sa pamamagitan ng hindi nakikitang sinulid na nagdurugtong sa inyong mga kaluluwa. Maging ang teknolohiya ay maaaring maging daluyan ng mga senyales. Isang biglaang mensahe, pagbanggit ng kanilang pangalan, o isang post na tumutugma sa nararamdaman mo ang lilitaw mismo sa oras na iniisip mo sila. Gumagalaw din ang universo sa digital na mundo dahil walang hangganan ang enerhiya. Kapag nangyari ang mga sandaling ito, paalala ito na nakararating sa iyo ang mga iniisip ng iyong soulmate. Aquarius, kung balewalain mo ang mga senyales na ito, mas lalakas lamang ang pagpapadala ng universo. Hindi nito nais na magduda ka, nais nitong makilala mo ang mga palatandaan. Bawat kantang humahaplos sa puso mo, bawat panaginip na gumigising sa iyo, bawat sandaling tila ievu ay piraso ng palaisipan na nagpapatunay na sinusubukan ng iyong soulmate na kumonekta muli. Hindi ka nag-iisa sa nararamdaman mo. Maraming nakakaranas ng ganitong malalim na koneksyon ng kaluluwa ang dumaraan sa parehong mga pattern. Ngunit para sa iyo, Aquarius, mas malakas ang mga senyales ngayon dahil inihahanda ka ng tadhana upang bigyan ng kalinawan ang iyong buhay. Pagtitiwalaan mo ang iyong nararamdaman. Paniwalaan mo ang mga bulong, ang mga numero, ang mga panaginip. Hindi ito aksidente, ito ang mapa na gumagabay pabalik sa koneksyon na matagal nang hinihintay ng iyong kaluluwa. Ang emosyonal na labanan. Aquarius, kahit napapalibutan ka ngayon ng malalakas na senyales, may isa pang katotohanang kailangan mong harapin, ang labanan sa loob ng iyong puso. Habang nararamdaman mo ang paghila ng enerhiya ng iyong soulmate, may bahagi rin sa iyo na nag-atubili, nagtatanong, at natatakot sa maaaring mangyari kapag muli mong binuksan ang puso mo. Ito ang emosyonal na larangan ng digmaan kung saan nagbabanggaan ang tadhana at pagdududa. Ikaw ay kilalang palatandaan ng kalayaan. Ipinagmamalaki mo ang pagtayo ng matatag, ang hindi pag-asa sa iba para sa kasiyahan o kumpirmasyon.
Ngunit ang pag-ibig, ang tunay na pag-ibig, ay may kakayahang basagin kahit ang pinakamataas na pader. Sa kaibuturan mo, Aquarius, alam mong totoo ang koneksyong ito, ngunit ang ideya ng pagiging marupok muli ang nagpapapigil sa'yo. Tinanong mo ang sarili, paano kung maulit ang nakaraan? Paano kung masaktan akong muli? Hindi ito kahinaan, ito ay pagiging tao. Naalala ng puso ang sakit. Bawat pagkadismaya, bawat pagtataksil, bawat pamamaalam ay nag-iwan ng marka sa kaluluwa. At kapag muling kumatok ang parehong enerhiya, natural lamang na itanong mo kung handa ka na bang muling harapin ito. Ang katotohanan, ang koneksyon ng soulmate ay hindi tungkol sa pagiging perpekto, ito ay tungkol sa paglago. Hinahamon ka nito, binubuksan ka, at muling binubuo upang maging mas matatag ka. Sa karunungang Filipino, madalas nilang sabihin, minsan, kahit gaano katagal, puso pa rin ang magtatagpo. Kahit gaano pa katagal, muling nagkikita ang mga puso. Ngunit ang pagbabalik na ito ay laging may dalang kasabay na saya at takot. Saya, dahil buhay pa ang pag-ibig. Takot, dahil nananatili ang anino ng nakaraan. Ikaw, Aquarius, ay nasa gitna ng maselang balance, nagnanais ng koneksyon, ngunit natatakot na maulit ang parehong pagkakamali. Ang lohikal mong isipan ay nagsasabing mag-ingat. Sinasabi nitong mas ligtas ang magpatuloy at mas madali ang isara ang pinto. Ngunit bulong ng iyong espiritu ang kabaligtaran. Alam ng iyong kaluluwa na ang pagbalewala sa koneksyon na ito ay magdudulot lamang ng pagkabalisa, mga gabing walang tulog, at mga tanong na walang sagot. Ito ang humihila sa iyo ngayon sa pagitan ng seguridad ng pag-iisa at panganib ng pag-ibig. Ngunit itanong mo sa sarili, hindi ba't laging karapat-dapat ipagsapalaran ang pag-ibig? Ang pinakadakilang kwento, ang pinakamakapangyarihang tadhana, ay sinusulat sa espasyo kung saan nagtatagumpay ang tapang laban sa takot. Ang pagbabalik ng iyong soulmate ay hindi para hilahin ka muli sa mga sugat ng nakaraan, ito ay para bigyan ka ng pagkakataong hilumin ang mga ito, makita ang pag-ibig sa bagong liwanag, at yakapin ang mas matatag, mas matalinong bersyon ng iyong sarili. Aquarius, huwag mong ituring na babala ang takot. Minsan, ang takot ay tanda lamang na may mahalagang bagay na malapit nang mangyari. Nangangatog ang puso kapag alam nitong may malaking pagbabago na paparating. Ang labang nararamdaman mo ay hindi parusa, ito ay paghahanda. Tinutulungan ka ng uniberso na magpasya, pahihintulutan mo bang isara ng takot ang pinto, o magtitiwala ka ba sa tadhana upang makita ang nakatago sa kabila nito? Tandaan mo ito, hindi bumabalik ang pag-ibig upang saktan ka, bumabalik ito upang baguhin ka. At bagamat mabigat ang digmaan sa iyong puso, ito ay dahil may pambihirang bagay na naghihintay sa kabilang panig ng iyong takot.
Ang landas na tatahakin. Aquarius, ngayong malinaw na ang mga senyales at nahayag na ang emosyonal na labanan, ang tanong ay ito, ano ang dapat mong gawin ngayon? Hindi ginugulo ng uniberso ang puso ng walang inihahandang daan, at sa sandaling ito, nakatayo ka sa isang makapangyarihang crossroads. Isang landas ang balewalain ang enerhiya, isara ang pinto, at ipagpatuloy ang buhay na parang walang nangyayari. Ang isa naman ay yakapin ang mga senyales, buksan ang puso, at hayaan ang tadhana na ipakita ang matagal na nitong inihahanda para sa iyo. Ang unang hakbang ay pagtanggap. Tanggapin na totoo ang iyong nararamdaman. Ang mga panaginip, pangingilabot, at alaala, hindi ito ilusyon ng isip. Ito'y mga espiritual na koneksyon. Ang pagbalewala sa mga ito ay magdudulot lang ng kalituhan. Ngunit kapag tinanggap mo, kapag sinabi mo sa sarili mo, "Nararamdaman ko ito," binubuksan mo ang pinto para pumasok ang kalinawan. Susunod ay pagtitiwala. Aquarius, madalas hangarin ng iyong isipan ang kontrol. Gusto mong malaman kung paano, kailan, at bakit may nangyayari. Ngunit ang enerhiya ng soulmate ay hindi sumusunod sa lohika, sumusunod ito sa ritmo ng tadhana. Magtiwala na alam ng uniberso ang tamang oras. Magtiwala na bawat senyales na nakikita mo ay patnubay na papalapit ka sa matagal mong inaasam na kasagutan. Itinuturo ng karunungang Filipino na kapag mabigat ang enerhiya, nililinis ito. Kaya't ang simpleng ritual, pagsisindi ng kandila, panalangin, o pagmumuni sa ilalim ng buwan, ay nakatutulong upang maalin ang iyong espiritu. Hindi ito tungkol sa mahika, ito ay tungkol sa intensyon. Sinasabi nito sa uniberso, "Handa na ako. Bukas ako. Nagtitiwala ako." Hindi mo kailangan ng magarbong hakbang. Minsan ang pinakamakapangyarihang bagay ay isang payapang pabulong, "Handa na ang aking puso para sa pag-ibig. Handa na ang aking kaluluwa para sa tadhana." Isa pang mahalagang hakbang ay ang pagpapalaya sa takot. Maaaring patuloy na bumubulong ang takot, pinaalala ang nakaraan, ngunit tandaan, hindi ito nakaraan na bumabalik, ito ay tadhana na nagbibigay ng panibagong pagkakataon. Kapag sinusubukan kang kontrolin ng takot, palitan mo ito ng pananampalataya. Sabihin sa sarili, "Karapat-dapat akong mahalin. Karapat-dapat ako sa koneksyon. Karapat-dapat ako sa paggaling." Sumusunod ang uniberso kapag ipinahayag mo ang iyong tunay na halaga. At higit sa lahat, maging bukas sa komunikasyon. Inaabot ng enerhiya ng iyong soulmate ang iyong mundo dahil may mga salitang hindi pa nasasabi na handa nang ilabas. Maaaring dumating ito sa anyo ng isang mensahe, isang hindi inaasahang pagkikita, o isang banayad na palatandaan na nais nilang muling kumonekta. Kapag dumating ang sandaling iyon, salubungin ito ng may pusong bukas ngunit matalino. Huwag magmadali, huwag ipilit, ngunit huwag ding tumakbo palayo. Hayaan ang usapan, ang palitan ng enerhiya, na dumaloy ng natural. Aquarius, ang landas na tatahakin ay hindi tungkol sa pagiging perpekto, ito ay tungkol sa kahandaan. Hindi hinihingi ng uniberso na hawak mo ang lahat ng sagot.
Hinihingi lang nito na gawin mo ang unang hakbang. Bawat senyales, bawat panaginip, bawat bulong ay nagdala sa iyo sa sandaling ito para sa isang dahilan. Ang enerhiya ng iyong soulmate ay hindi nandito upang guluhin ka. Narito ito upang pagalingin ka, gabayan ka, at ipaalala na ang tadhana ay palaging may paraan. Simple lang ang landas pasulong: tanggapin, magtiwala, palayain ang takot, at manatiling bukas. Kapag nagawa mo ito, matutuklasan mong mas dakila pa ang naghihintay sa iyo kaysa sa lahat ng iyong inakala. Aquarius, habang dumarating tayo sa pagtatapos ng mensaheng ito, may isang katotohanan na hindi matitinag: inaabot ka ng enerhiya ng iyong soulmate, at ginagabayan ka ng uniberso tungo sa muling pagkikita, sa paggaling, o sa closure na matagal nang hinihintay ng iyong kaluluwa. Bawat panaginip, bawat senyales, bawat bulong ng intuisyon ay nagdala sa iyo sa sandaling ito, hindi dahil sa aksidente, kundi dahil sa disenyo ng tadhana. Tandaan, hindi narito ang koneksyong ito upang saktan ka. Hindi ito para ulitin ang sakit ng nakaraan o ikulong ka sa lumipas. Narito ito upang gisingin ang isang bagay sa loob mo, upang ipaalala na ang pag-ibig ay walang hanggan, na ang enerhiya ay hindi maaaring mawala, at na ang iyong puso ay may kapangyarihang muling maranasan ang pambihira. Aquarius, huwag mong pagdudahan ang landas na iyong tinatahak. Kailanman ay hindi ka iniwan ng uniberso. Kahit sa pinakalungkot na gabi, kahit sa mga sandaling inakala mong nakalimutan na ng pag-ibig ang iyong pangalan, tahimik na umiikot pabalik sa iyo ang enerhiya ng iyong soulmate. Alam ng tadhana na darating ang araw na ito. At ngayon, narito na ito at handa ka na. Ngunit nasa iyo pa rin ang pagpili. Malaya kang isara ang pinto at magpatuloy, o buksan ang iyong puso at hayaang isiwalat ng tadhana ang plano nito. Ano man ang piliin mo, tandaan ito: suportado ka, pinoprotektahan ka, at pagpapalain ka ng uniberso ng kaliwanagan. Walang maling desisyon kung ang iyong intensyon ay pag-ibig at paggaling. Ngunit kung nararamdaman mo ang paghila, ang hindi maitatangging bulong sa iyong espiritu, pagkatiwalaan mo ito. Iyon ang tinig ng tadhana na tumatawag sa iyo. Iyon ang ugnayan ng soulmate na nagpapaalala na walang distansya, walang katahimikan, walang panahon na makakasira sa nakasulat na sa mga bituin. Aquarius, magnetic ang iyong enerhiya ngayon. Inaakit mo hindi lang ang pag-ibig kundi pati ang kasaganaan, kapayapaan, at pagbabago. Huwag mong hayaang isara ng takot ang pinto. Sa halip, maglakad ka ng buong tapang tungo sa bagong kabanata na inihahanda ng uniberso para sa iyo. Ang hinaharap ay higit pa sa kaya mong isipin, ngunit magsisimula ito sa hakbang na gagawin mo ngayon.
At ngayon, upang selyuhan ang mensaheng ito, bigkasin mo ng may pananampalataya ang mga affirmations na ito. Ibulong mo, isulat, o ulitin araw-araw hanggang sa maging bahagi na ito ng iyong espiritu. Mga affirmations. Bukas ako upang tumanggap ng pag-ibig, paggaling, at mga biyaya ng tadhana. Nagtitiwala ako sa uniberso na akayin ako sa kung ano ang para sa akin. Handa ang puso ko, nakaaligin ang kaluluwa ko, at buong tapang kong tinatanggap ang enerhiya ng aking soulmate. Pinalalaya ko ang takot, pagdududa, at sakit, at pinipili ko ang pananampalataya, kaliwanagan, at kapayapaan. Dumadaloy sa akin ang pag-ibig ng madali, masagana, at sa perpektong oras. Karapat-dapat ako sa pag-ibig na nagpapagaling, nagbabago, at nagtatagal. Kumakampi sa akin ang tadhana, at nakaalign ako sa plano nito. Ulitin mo ang mga salitang ito tuwing papasok ang pagdududa. Hayaan mong maging angkla sila, magbigay ng lakas, at ipaalala na hindi ka kailanman nag-iisa sa paglalakbay na ito. Aquarius, narito na ang enerhiya ng iyong soulmate. Totoo ang mga senyales, malinaw ang landas, at tumatawag ang iyong tadhana. Pagtitiwalaan mo, yayakapin mo, at papasukin mo ang kinabukasang matagal nang naghihintay para sa'yo.